Order ni Chief P N P Bato to eliminate ay the same as saying patayin ang target. So does that include, um, Colonel, na ang pagpatay sa target?
Kasali na, Your Honors.
Pwede po bang matranslate in English kung ano po yung pagkakaintindi nyo sa sinabi ni Senator, ah, ni then P N P Chief Bato na wagtangon sila?
Eliminate and neutralize or wagtangon sila.
To, at ano po ang implication for being linked or to be included now in the narco list?
Disappointed, Your Honor, Mister Chair. So sino man ang mga pulis na courage, courageable, na maggawa naman ng, mata, ma-, na, ng mabuti, ng ganon. Kung ang mapala mo lang, ikaw pala kasali sa drug trafficking. So disappointed, grabe. I admit and confirm that, Your Honor, Mister Chair, na ako talaga itarget na.
Colonel, magandang araw po.
Magandang araw.
Binabasa, nabasa ko po ng maigi ang, ah, the same affidavit na, um, binasa at kinumpirma ni Congressman Joel Chua. Ah, may tanong lang po with regards to your assignment in Ozamiz. Sinabi niyo po that it was P N P Chief Bato who tasked you to dismantle the local drug kingpin by all means necessary, and that supposedly meant to neutralize or eliminate the target. Dito din po sa affidavit ninyo, sinabi niyo po na si Mayor Aldong Parojinog nag-report sa inyo na itong lahat ay politically motivated or he is being politically persecuted. May tanong lang po, aside from P N P Chief Bato, may ibang tao po ba na nag-order sa inyo na i-dismantle yung, um, drug group in Ozamiz City? Meron po bang local officials or other personalities involved? Or was it only Chief P N P Bato and the former president?
It was only Chief P N P Bato de la Rosa, Your Honor, who gave an order.
So wala pong iba. It was Chief P N P Bato.
Yes, Your Honors.
Sinabi niyo din po na tinawagan kayo ni Chief P N P Bato. Ah, the same question with Congressman Chua. Paano niyo po nakumpirma na yun si Se-, ah, Chief P N P Bato ang tumawag sa inyo?
Number one, Your Honors, uh, siya ang tumawag, uh, nag-introduce sa kanyang sarili na siya si Chief P N P Bato at saka uh, nagsabi siya na sa katabi niya, nandito si Mayor Johnny de la Serna na nag-request. At saka right after na mag-usap kami, Your Honor, Mister Chair, binigay niya yung cellphone niya kay Mayor Johnny de la Serna, in which si Johnny de la Serna, incumbent mayor ng Albuera, ay kaibigan ko.
So alam niyo na po yung boses ni Chief P N P Bato.
Yes, Your Honors.
Okay. Colonel, sinabi niyo din po sa uh, number paragraph eighteen, in police language, it included neutralization or elimination of the target. Pwede po ba nating i-expound? Ano po ibig sabihin ng neutralization or elimination? Pwede po natin klaruhin? Ano po ibig sabihin nun?
Yun, sinabi ko, Your Honor, Mister Chair, pag uh, neutralization, uh, it is very common for the officers na isa lang din ang meaning. No? By all means, uh, ikaw na ang bahala ang uh, operatives or ang frontliners or ikaw ang nag-implement ng uh, istasyon or search warrant or warrant of arrest.
So does that include, um, Colonel, na ang pagpatay sa target?
Kasali na, Your Honors.
So, kumbaga, parang sinasabi niyo po na yung order ni Chief P N P Bato to eliminate ay the same as saying patayin ang target?
Uh, Your Honors, Mister Chair, uh, may you, may you allow me to not to answer that question, Your Honors?
I understand if you, uh, I understand, uh, if, uh, you will not answer it, uh, Colonel. Um, sinabi niyo po sa inyong salaysay na na-establish niyo in two months na yung droga na yung illegal drug supply in Ozamiz ay nanggagaling sa Parojinog crime family. Paano niyo po ito na-establish, uh, Colonel?
Uh, Your Honor, Mister Chair, I as uh, been assigned in Ozamiz, December, mid of December. Uh, I talked to the siblings, the mayor, the uh, Parojinog family. To this, uh, after I assume as a chief of police in that city, telling them what really want I want to do, or I want to have from them, na so, gusto ko, Your Honor, Mister Chair, na isurrender nyo na lang lahat para makauwi na ako sa Leyte. But uh, then, sabi nila, politika yon.
Pinapabayaan ko for two months, Your Honor, Mister Chair, na magtrabaho ang Parojinog because before I uh, assign in Ozamiz, I've heard a lot na dalawa ang P N P, dalawa ang L T O. Ang P N P, that means ang isa, Philippine National Police, yung isa, Police ni Parojinog. Yung L T O naman, Land Transportation Office, yung isa, Lawis Transportation Office. Pag P N P, lahat ng mga huli sa police natin, P N P, na Philippine National Police, i-turn over sa police ni Parojinog. So doon ang transaksyon. Kung ikaw naman manakawan ka ng mga sasakyan, doon ka magpunta sa eh, police ni Parojinog sa office ng tinawag nila na Lawis Transportation Office para magbigay ka ng pera. Ah, na- nalaman ko na yung lahat for two months na sila lang ang nagtrabaho. Manghuli sila for citizens arrest. Ah, pinoprobe ko, Your Honor, Mister Chair, na totoo talaga yung sinabi nila na dalawang pulis P N P sa Ozamiz, dalawa ang L T O. Nung last, Your Honor, Mister Chair, na, na tinuturn over nila sa akin na mag-asawa, mag-asawa, a couple, na nagsasalita na sa amin na, "Sir, planted sa amin ni, ni Al- Mayor. Kasi kami nagbibinta, sir, pero nung malaman namin na ikaw na ang na-assign dito, nagpunta na kami sa Marawi. But we observed, sir, na hindi ka man nanghuli. So bumalik kami dito para magbinta. Pero Marawi ang source namin. Nagkataon, sir, na wala na kaming item, yung uh, shabu, Your Honor, Mister Chair. Pinantiran kami ni Mayor para lang mahuli. So at the time, Your Honor, Mister Chair, pinuntahan ko na si Mayor sa opisina, sinabihan ko na stop, stop na lahat ang operasyon ninyo. Ah, ako na ang magtrabaho, Your Honor, Mister Chair.
So Colonel, in short, nag-imbestiga, nag-imbestiga kayo ng maigi at you were convinced that the Parojinog were really into the drug trade.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Colonel, in your uh, the same affidavit, sinabi niyo po, in this period, Mayor Aldong reached out to me three or four times signifying his intention to surrender. Maitanong lang po, ano po ang kinatatakutan ni ni Mayor? Bakit gusto niyang mag-surrender?
Siguro number one, Your Honors, na papasukin siya, hulihin siya, applyan siya ng search warrant, or siguro mamatay kay marami naman ang news at the time, Your Honor, Mister Chair, na Maraming namatay kasi involved sa uh, sa drugs. Una, masali ka sa list, sa watch list.
So, takot siyang patayin dahil nasa drug list siya, Colonel.
It may be, Your Honor, possible.
So, uh, ibig sabihin, um, pag nasa listahan ka, there is that real threat that you might die.
Yes, Your Honors.
Thank you, Colonel. Um, nung nag-serve po kayo ng search warrant, sinabi niyo po na fifteen people were killed on July thirty, twenty seventeen at two A M. And pagkatapos po nito ay pinuntahan po kayo ng ating dating presidente, uh, Rodrigo Duterte, and Chief P N P Bato para i-congratulate ka- kayo. So, ibig po bang sabihin na kinongratulate kayo nila dahil na-neutralize nyo na ang mga Parojinog or yung drug, uh, syndicate sa Ozamiz?
Yes, Your Honors.
Ibig din po bang sabihin, Colonel, na kinongratulate kayo ni Chief P N P Bato dahil na-accomplish nyo yung order niya?
Uh, Your Honor, Mister Chair, um, you, if you allow me not to answer that question, Your Honor, Mister Chair.
Mister Chairman, uh, point of, uh, yeah, point of order lang.
Yes, uh, Congressman Suarez.
Um, I've been listening to, with the um, indulgence of Congressman Oaminal, of course. I think um, some of the information that a resource person uh, is ready or will divulge uh, might implicate or incriminate him. And maybe it's best that when it comes to the sensitivity of these informations, uh, may I move that it be conducted in executive session uh, where uh, uh, confidence and confidentiality um, can be exercised among the members of this committee.
Uh, please proceed, uh, Congressman Oaminal, and uh, kindly wrap up.
Thank you, Mister Chair. Last few questions. Um, Colonel, uh, sinabi niyo po dito sa paragraph twenty-five, page number five, at this time, I was already morally convinced I had to implement Chief Bato's direct order, which is to eliminate them. In Chief Bato's words, wagtangon sila.
Um, pwede po bang matranslate in English kung ano po yung pagkakaintindi nyo sa sinabi ni Senator, ah, ni then P N P Chief Bato na wagtangon sila? Kasi ako, Bisaya po ako, and
Mister Chairman, can I interject? What's the meaning of wagtangon sila?
uh, that is what I'm uh, asking uh, Colonel uh, Jovie Espenido, uh, Mister Chair, um, kung ano po yung pagkakaintindi niya. I'm, uh, our chairman, uh, Congre- uh, Chairman Ace is also uh, fluent in Bisaya, no? So, uh, pwede po ma um, elaborate kung ano po yung pagkakaintindi niyo. It doesn't, it doesn't have to be na yun yung order, pero pag sinabing wagtangon sila, ano po yung pagkakaintindi niyo, Colonel?
Your Honor, Mister Chair, ang, ang wagtangon sila parang in translation of English is eliminate, no? Eliminate or neutralize. Magkaisa lang, Your Honor, Mister Chair. Ah, eliminate and neutralize or wagtangon sila.
Thank you, Colonel. Uh, Colonel, in the last part of your um, affidavit with regards to your Ozamiz assignment, you mentioned, and in, even in your opening statement, that after uh, the Ozamiz uh, raid, nag-report po kayo, you were summoned by Major General Archie Gamboa. And in that said meeting, sinabihan po kayo that you have links with the Malaysian drug trafficking group. So, ano po ang reaction niyo nito at ano po ang implication for being linked or to be included now in the narco list?
Disappointed, Your Honor, Mister Chair. Nagtrabaho ang isang pulis ng totoo. Nagtrabaho na maigi to help, to contribute sa Philippine government as a posted war uh, against illegal drugs. Pero ganon ang mapala ba ng isang pulis? So sino man ang mga pulis na courage, courageable, na maggawa naman ng, mata, ma- na- ng mabuti, ng ganon. Kung ang mapala mo lang, ikaw pala kasali sa drug trafficking. So disappointed, grabe, Your Honor. But uh, I believe always in my God na siya lang ang may alam because yun ang kinaugalian ko. Uh, instead, pinagdasal ko sila. Nung pinagdasal ko sila, na nangyari noon, Your Honor, Mister Chair, to- sa totoo lang, na-crash yung chopper. Ah, talagang hindi naman ako may karma, pero pinapaubaya ko sa Panginoon, Your Honor, Mister Chair, that uh, in Ecclesiastes chapter twelve verse fourteen, it says there, whether we do good or bad, and even done in secret, there is a consequence. So that's what really uh, feel about sa marinig ko yung kasali ako sa Malaysian drug trafficking, Your Honor, Mister Chair.
Colonel, nung nalaman nyo na nasa listahan kayo, naniniwala ba kayo na may planong kayo naman ang i-eliminate dahil nasama na kayo sa narco list?
I admit and confirm that, Your Honor, Mister Chair, na ako talaga itarget na.
Dahil nilagay kayo sa listahan, ngayon ikaw ay, kayo po ay naging target.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
So, balik po tayo dun sa um, pananaw ni um, uh, the late Mayor Aldong na natakot siya na patayin siya dahil nandun siya sa listahan. The same sentiment na din po yung naramdaman nyo, Colonel.
Hindi, Your Honor, Mister Chair, hindi ako takot because yung kinakatakutan ko ang Panginoon lang, Your Honor, Mister Chair, sa totoo lang.
Hindi po kayo takot na patayin, pero naisip niyo po na patayin kayo.
Siguro, yeah, yes, Your Honor. When in fact, Your Honor, Mister Chair, nung ako malist sa watchlist, pati bahay ko pinuntahan ng mga C I D G, pinasok para picturean lang. Yung account ko na nag-iisa lang na account ko na may fifty thousand pesos ang natira para sa enrollment ng anak ko, pinapaklose pa kasi drug lord si Espenido. Pero ganun lang ang buhay, Your Honor, Mister Chair.
Thank you, Colonel. Last two questions, Colonel. Um, ano po kaya ang dahilan? Bakit nag-order si Chief P N P Bato na i-dismantle yung drug, drug trade sa Ozamiz? Ano po yung dahilan? Dahil ba gusto niya matigil talaga yung proliferation of drugs or may ibang dahilan? Pwede niyo po masagot, uh, Colonel. Kayo po ay naging intel officer. So, um, whatever you gathered in your time as intel, uh, officer and of course with your knowledge and your wisdom and sa kakayahan niyo po. So ano po yung tingin niyo? Bakit pina-eliminate yung, uh, drug lord sa Ozamiz?
Your Honor, Mister Chair, dalawa lang ang pag-intindi ko. Number one, na mag-instruction sila para ako madali. No, kasi galit sila na na-disband ko si Kerwin Espinosa. Why I say this? Si Kerwin Espinosa, tao nila. Magsabi ako tao nila kasi hindi binigay sa akin. When in fact, Your Honor, Mister Chair, pinailan pa ko ng complaint ni Kerwin Espinosa sa Ombudsman. Samantala, si Kerwin, hinawakan na ng E I D G. Pagkatapos, nasuspend ako for one month for that, uh, Your, Your Honor, Mister Chair. Din, kasi nakita nila na disband si Kerwin Espinosa na tao nila, ilagay natin si Espenido sa Ozamiz para mamatay. Di, uh, siguro ang pag-isip nila, Your Honor, Mister Chair, na nag-underestimate kay Espenido, kasi si Espenido, only a lateral. Wala akong schooling ng special course. Wala akong schooling. Simple lang si Espenido, grade one, section ten lang. Pero ang pag-underestimate nila, na-accomplish ko yung uh, Espinosa Drug Groups, galit na naman sila. Bakit, Your Honor, Mister Chair? Hindi nila binigay sa akin si Ardot at saka si Nuba. When in fact, na-file natin ang complaint sa Albuera, more than forty uniform personnel na mga uh, protector. Sa kay Parojinog, hindi ako nakapag-file ni isa na protector kasi hindi nila binigay sa akin si Nuba Parojinog, maski isa lang minuto na kausapin ko at saka si Ardot Parojinog when he arrested uh, in Taiwan. Pagdating mo mismo dito sa Crame, na maghingi ako ng permission sa um, Chief P N P at the time, si Albayalde, hindi pinahintulutan ako na kausapin ko si Ardot. So, I, I, I presume, uh, siguro, sa pag-isip ko, Your Honor, Mister Chair, na tao nila yung nabangga ko. Bakit hindi nila ibigay para matapos na sana yung problema ng drug war? Kasi uh, I believe, Your Honor, Mister Chair, na kung mahuli ko buhay yung mga drug lord, sila ang magsabi kung sino ang protector nila. When Mayor Espinosa, buhay pa at the time, Your Honor, Mister Chair, nasa sa akin pa siya, yun palagi ang sinabi ni Mayor Espinosa, "Sir Job, walang Espinosa, walang drug lord kung walang pagpahintulot ng pulis. Walang Parojinog kung walang pahintulot ng army." Doon nag-umpisa yung Kuratong Baleleng. So, yun ang nakita ko, Your Honor, Mister Chair, na kung ito ang, ang organized crime groups, to tell you, for my twenty-eight years in service, dito lang sa P N P, sa police lang. Kung mag, maski gusto pa ng mayor, congressman, gobernador, kung gusto pa nila, kung ang police
Bili lang tayo ng K F C.
stand like a brave, uh, like a brave stick to implement the rule of law, walang magawa ang politisyan. Pero galing sa P N P ang drugs, ang illegal gambling, carnapping, kidnapping, galing sa P N P, Your Honor, Mister Chair. Uh, hindi ako matakot magsabi kasi alam ng mga pulis nandito kung ano ang trabaho, ano ang uh, pulis. So at least, Your Honor, Mister Chair, uh, binigyan niyo ako ng pagkakataon. At least may Panginoon ko, bahala na siya.
Okay, okay. Uh, is that your last question, Congressman Oaminal?
Uh, yes, Mister Chair. Uh, Mister Chair, um, I, I believe, I firmly believe that it is imperative for this august body to investigate further, to seek the truth behind all this information we have received today um, through the statements of Colonel Jovie Espenido. And naway sa ating executive session ay mas detalyado pa po ang ma-expose ng ating resource person para matulungan ang committee na Makuha natin ang katotohanan na gusto nating malaman. Maraming salamat po, Mister Chair.
Okay, thank you, Congressman Oaminal.